Okay guys, magandang tanghali and balik tayo. Update ulit tayo sa da lagay ng Dangay Roxas Port ngayong araw. Ayan. Status ng ating pantalan ngayong araw. Ayan. Dumarami na yung mga stranded ulit gawa ng panahon. Kahapon lubog ito. Hindi ko na nabidyohan at wala ako. Ngayon, ito, may patrakang barko. Si Binibini. Binibining Surigao yata ito. Ah, si Matnog pala. Si Matnog ito. Ayan. Bali, yung stranded dito, ito, pasahero ng mga bus. Ilang bus ito nandito. Pare, lima, limang bus yata yung nandito ngayon. Ayan, nandiyan sa loob ng, pan, ng terminal ay mga pasahero niya.
Ito pa daw alas ni Bakal daw?
Ayan. Bali, lapit tayo dun sa dulo. Ayan yung mga bus, oh. Apat na series at isang Kijad. Ayan. Medyo baha pa dito. Dahil yung alon ay tumatama dyan sa kantuhan ng pantalan. Hmm. Buti na lang may reclamation to sa dulo. Wala tayong update ng mga nakaraan at wala pa ako sa ayos mag video. Naunahan ako ng iba. May mga nagbablog na rin dito eh. Ayan. Ramdam pa rin yung lakas dito, pero sa Caticlan malakas pa rin. Yung mga barko ni Starlight ay nasa Caticlan lahat. Dalawang Starlight at dalawang Poseidon. Bali ang nandito sa Dangay Port ay dalawang barko ni Montenegro. Ito si Binibining Matnog at Presentation. Ayan. Lakas pa rin ng hangin. Babiyahe ito ng alas kwatro ng hapon. Sana kayanin niya. Ang daong nito ay Buruanga. Malaki-laki ito. Pinalapad na.
Pinadpad na. Delikado ang pantalan nito. Atay. Talagang rampahan. No choice kundi back out ito. Malakas. Sana kaya ng thruster niya. May thruster naman yata ito. Ayan, babalik. Halo-halo na to. Current ng tubig, lakas ng hangin at saka yung alon. Kaya may hirap na ito. Pinapadpad talaga siya eh. Mas ang pagpapatrakan nito. Kagaya niya, no. Yung official na nasa rampahan. Diba? Buwis buhay din. Ayan, susubukan bumira ng ano, angkla.
Sana makabiyahe ito. Laki-laki to. Madami-daming rolling container ang mga hakot nito kung sakaling matuloy ang biyahe nito ng alas kwatro ng hapon. Sa hangin ngayon. Lumakas yung hangin. Iba pang forma niyan mamaya kapag ka, ano, nagalan yan dito sa rampahan. Baka mamaya dumikit na yan dito sa breakwater. Sa haba kasi niyan, mahaba to eh. Si Matnog. Hahampasin ng hahampasin ng habagat yan dyan. Ayan, lumalaki na yung alon, no? No. Lumaban na yung lubid niya at saka yung ano, kable.
Antabayanan na lang natin mamaya kung anong sitwasyon yan. Baka mamaya eh hindi tatagal to dito kapag nagtuloy-tuloy yung lakas ng hangin. Ano guys, yan yung status ng ating pantalan ngayong tanghali. Umatraka si Matnog. Susubok magbiyahe na ang alas kwatro ng hapon ngayong araw. Ayan. Sana makabiyahe para mabawasan yung mga stranded na trucking. Yung mga gulay at perishable goods na naka-stranded dito sa Dangay Port. Sige guys, hanggang dito na lang ulit muna tayo. Ayan yung ating update ngayong tanghali. Hanggang sa muli, maraming pong salamat.